So yun, welcome to my vlog. Nandito na naman tayo sa aking vlog. So yun, nakita nyo naman, naglalakad kami, ang init. Pupunta kasi kami sa aming palasyo. Wow! Papakilala ko pa nga sa inyo yung bago namin member sa ano, hashtag.
Hi! Hashtag. Hashtag KMJS Warrior.
Hello ka muna, sabi mo hello mga kapangit.
Hello mga pangit!
<laughs> Mga kapangit, ang pangit mo.
Damay ako dun ah.
<laughs> Sabi mo hello mga kapangit.
Hello sa ating mga pangit.
Hello sa atin mga pangit. Damay talaga ako, promise. Nakakaya naman.
So yun, update ko lang kayo mamaya. Maliligo kasi kami. Wala kami magawa. So yun, hello nga, malapit na kami.
Ano, hindi kayo makapagsalita?
So yun, hello, malapit na kami, no? Makikita nyo naman, ayan. Malapit na kami. So yun, wala kami magawa. Nagaya sila maligo. Yun, maliligo lang kami ng dagat. Yun, wala naman ibang pasyalan dito kundi maligo lang ng dagat. Ito na si ano, Idol. Ito po.
Oh, hello!
Yan. Yung pinakabagong recruit. <laughs> Bagong rating lang kasi ito eh.
Tama ka dyan.
Galing abroad, galing US.
Sinasama nila ako sa vlog para may mga cute naman sila eh.
Para dumami yung views natin, no?
Para maraming viewers.
Yun. Sabi mo sa kanila, subscribe na tayo.
Bago nyo panoorin ang aming video ngayong araw na to, i-click nyo muna ang vlog.
<laughs>
Hindi ko alam yun. Cancer?
So yun, wala namang ganap. Maliligo lang kami ng dagat. Wala kami magawa. Boring. Dahil kahit time check, anong oras ba ngayon? Alas 2, no? So yun, sige. See you na lang mamaya. So yun nga, naglalakad pa rin kami. Kita nyo naman. Unting ano lang, no, trivia lang. Dati <laughs> yun. Dati ano lang to,
Eh dapat pala si Ate Tony kanina eh.
rough road.
Pang ilan sana tayo ngayon.
Ngayon
Tulungan niyo ako magsagot kanina.
Ano na?
nakaluwag-luwag na po ang aming barangay. Ano na siya? Simentado na.
Bakit? Anong pan? Anong pan? Zoom? Tulungan.
Kuya Wak dito.
So yun, take a picture muna, no? 1, 2, 3. Another pose. 1, 2, 3. Isa pa. Uy, dong. Ano yan? Wala man lang kaming dala kahit ano. Ang dala lang namin, bayag. <laughs> Gago! Nag-vlog ka na rin, bay? Yun, please subscribe, Mr. L. Mr. L.
Hello guys.
So, yun nga, malapit na kami ito. Malapit na. Yan. So, baba na yan. Yan na.
Please subscribe. Hello guys, ito po ako. Ja-jumping.
Ano? Ay, ito. May tatanong ko sa'yo, pre. Ano yung English ng pusa?
Cat.
Ano yung English ng aso?
Dog.
Anong English ng tao?
Man.
<laughs> Ano English ng maraming tao?
All of your people.
<laughs> Final answer.
Peoples.
<laughs> People.
Peoples.
<laughs> People.
Peoples.
Oh my God! Wow! <laughs> So, ito pa yung pinaka-expert pag nagpa-English kayo. Chat nyo ako. Englishin ito. Napakagaling yan.
Yung mga Tagalog nyo, sabihin nyo na sa akin, translate ko sa English.
<laughs> Napakaangas, di ba? So, yun. Sige nga, no? Malapit na kami. Dito na. So, yun. Nandito na kami. O, kita nyo naman ang buhangin, di ba? Ang puti. <laughs> So, yun. Nandito na kami.
Dito na kami!
<laughs>
Dito na kami!
Nakita nyo na to sa vlog ko.
Dito na kami, boss.
Ito lang kasi yung malapit na pasyalan dito sa amin. Naliguan, I mean.
Maganda dito maligo, malinis yung dagat.
So, yun.
Tsaka fresh na fresh yung hangin.
I-promote mo ang ating magandang beach.
Maganda yung paligid, maganda yung beach, malinis. Wala kayong masabi, walang kuskus balungot pa. Let's go!
<laughs> So, yun nga. Maliligo lang naman kami, no?
Dito boy, akin na cellphone mo boy.
Ma-TikTok tayo mamaya, pre.
Guys, oh, guys, na boy sa akin.
Yan, picture-picture muna sila, no?
Ano, alis na rin.
Hindi na ako nakapag-intro dun banda kasi nga may ano pala dun.
Na, dami
Doon tayo pa sa kabila. Dito may ano na dito eh, may bayad. So yun, ito yung mga tropa kong addict. Addict sa picture. So yun.
Pre, minsan lang makalabas ng tao.
Minsan lang <laughs> makalabas yung tao. Pre, videoin mo ko dyan, pre. Behind the scene.
Ay, mga
Mga 1 minute. So yun. Sige, okay lang. Wag mo i-zoom. So, yun, wala na. Maliligo lang kami. Tapos, mag-i-enjoy! Oh! Yan, nakita nyo naman, di ba? Yan, yung tulay nakaraan na pinakita ko sa inyo. Pero napakaganda ng ano ngayon, ng tubig kasi nga ano, sikat ng araw. So, yun. Dito na naman kami sa New Guinea. Maliligo lang kami. You know. Sige guys, update ko kayo mamaya. Mga gagawin namin. Na mga kulitan, see you!
1 hour later!
<coughs> So yun nga, maliligo na kami. So kita nyo naman ang aming mga katawan. Katawan.
Tayo lang.
So yun. Mamaya may pre-shoutout tayo, no? Shoutout natin yung mga kaibigan natin dyan. Mga sumusuporta, solid supporters natin dyan.
Magandang bulag.
So yun, may magandang dilag edition pala kami.
Hindi ko tayo doon.
Papakita ko sa inyo mamaya. Vote nyo kung sino yung ano, kung sino yung mas magaling rumampa sa amin.
Mali ko na mo.
<laughs>
Panalo na ako dyan. Expert.
Ito daw.
Cameraman?
Pre, anong masasabi mo? <laughs>
Mamaya, mamaya.
Ano masasabi mo?
Wala akong masabi. Pagod ako, katapi lang pagod.
Tara tayo, putang gala yan.
Tara no, karte mo na. KJ ka man, Pai. Pai, KJ ka man, Pai.
Takot ako mabasa ng dagat.
Pai, takot daw siya mangitim. <laughs>
Bawal ako mabasa ng dagat kasi alam nyo ba yon? Sabi ng...
Abangan nyo mamaya yung ano namin, no? Magandang Dilag edition. Pai, video mo ko, Pai.
Oh, video kita. Okay. Video ko idol pag ligo ka dun.
Maligo ko na rin.
I don't drop eh. Ah, lut ko siya.
May ano. So yun, tapos na kami maligo. Ahon muna kami, nilalamig na kami. Maligo ng dagat, no? So yun sila. Uy, ang sweet nyo naman, pare.
Mura nga na, masikip masyado yung bra ko.
Sana all. Yung bra mo. Ang utong mo, oh. Manggulo muna tayo dito. Yung isa. Todo. Kuya, ang pangalan nyo? <laughs> Masayo sila? Sayo ngayon? <coughs> Diyan, ikaw dumagawak. Huwag mo i-stop, naka-play na yan. Tara, nakatayo. So yun guys, take over ko muna sa kanya yung vlog ko kasi nga maligaw ang dagat. May mga chicks tayong kasama, pakita mo nga boy. Hindi makita. Against the light eh. Yun dun, may mga estudyante. May, ayusin mo rin pa eh. May mga ano. I-gano mo yung camera. Yan. May mga, tawag dito? Meron yata ang gagawa ng ano, kanilang assignment. So, yun. Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan, sa classmate ko, si Ed Padol. May na lang, kalimutan ko. <laughs> Gago! Ganda ng view, no? Mo. So yun, no, may parang may gagawa ng tax dito sa assignment or ano lang, ayun yung mga nakabuko na yun. Yun. Mano sa'yo guwi? Maya maya.
Yeah, maya konti.
Ano konti.
Abangan nyo yung ano, magandang dilag edition namin. <laughs> Singit natin dito. Pampasaya lang, pang good vibes. Gago! Magandang dilag ako. Oh my God! Wow! So yun nga, update ko na lang kayo mamaya. Pag pauwi na kami, pag nakauwi na ako, no? Pag nakauwi na kami. So wala namang ganap, naligo lang talaga kami. So yun, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit mo na ang notification bell para updated ka sa aking mga video. So yun, para isa ka ng kasapi ng mga kapangit. Yun, mega mega shoutout sa ating lahat. Salamat. Bye bye. So yun, pauwi na kami. Naglalakad na kami pauwi. Nagbasa lang kami talaga dun. Kasi sa kanya-kanyang bahay namin, wala kami tubig. Pagod ba pre? Pagod ba mag-ipog? <laughs> Ano masasabi mo pre? Sobrang daming nagsabi sa'yo.
Sa mga nanonood sa akin, sila kayo, pipila ako.
<laughs> Napakalakas.
Pila lang ba isang
Pila-pila ang babae nito, baka mangyari lang. Napaka-strong. So yun, sige guys, update ko na lang mamaya.
Game!
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Tanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, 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 magandang dilag.